May request po tayo ha, si Ken Gian. Paano daw ang pag proper na pagpedal sa manual car. Yan po. Maambo na dito. So itong aking parking ay incline siya ng konti. Kaya medyo ano to, hindi to tulad pagka flat siya level, mas madali siya. Pag release mo ng pag paglagay mo ng first gear, pag release mo ng uh, dahan-dahan ng clutch ay tatakbo na ito. Gagasan ko siya kasi pa-incline. Alright, ready? So una natin handbrake tayo. Baba yung handbrake pero nakatapak tayo sa preno. Ayan. First gear. Lubog po ang clutch. Dandahan lang hanggang mag-vibrate siya. Yun yung biting point. Ayan, nag-vibrate na. Ready to go. Ayan. Gasan ko siya ng konti para tumakbo. Kasi paahon siya ng konti. Ayan. O, release mo na dandahan kasi tumakbo na siya. Laro-laro lang half clutch pagka medyo kinakapos yung gas kasi paahon siya. O, release ko na siya. Yan, ganyan lang siya. First gear lang muna tayo. Ulitin natin dito tayo sa flat. Preno, full clutch, neutral. Ayan, ganyan siya. Pag naka-neutral, pwede nang i-release ang clutch. Okay. Ito flat to. So, pag, pag, uh, paglagay ko sa first gear, tapos i-release ko ng dahan-dahan yung clutch sa biting point niya, tatakbo na yan ng bahagya. Yan. Ayan na, tumakbo na siya. So, gagasan mo na lang. Kung gusto mong mabilis, half clutch lang muna. Tumakbo na siya, so release mo na siya ng release ng clutch. Dito ang sinasabi ko maganda sa mga beginners, yung papaliko dito at medyo paahon pa at may humps. Ito maganda. So dito pa lang, papaahon na. Mag half clutch na ako dito. Ayan, pakaliwa na ako. Yan, may humps dyan, no? Half clutch, gas ng konti para hindi mamatay. Ayan. Paglampas ng humps, pwede na natin i-release ang clutch. Ganyan lang po siya. Preno, clutch, pag mag-stop.
Yan, ganyan lang siya. Tapos neutral, release. Pagka hindi naka-handbrake, lagi lang nakatapak sa preno kasi, yan o. Pag di mo tapakan yan, pero pag naka-handbrake, yan, pwede nang i-release yung brake. Yan, brake yan sa gitna. Ulit tayo. Handbrake, baba ang handbrake, tapak sa preno, first gear, lubog ang clutch, dandahang release ang clutch, pati preno. Nag-vibrate na siya, yun yung biting point, tumakbo na. Nagasan na natin. Dito may humps. Okay, preno na konti, half clutch. Half clutch lang, gas na konti. Nakalampas na tayo sa humps, release na yung clutch. Uh, second gear tayo, two thousand R P M. Release na yung clutch. Ganun lang. Preno, may humps. Lubog ang clutch, neutral muna. First gear. Yan, half clutch lang. Daming humps dito sa compound namin. Ito humps ulit. Uh, half clutch lang, preno. Gas konti. Alright, paglampas, release. Second gear, lubog ang clutch. Release. Ganyan lang po. Diba, Koryo? Yan si Koryo. Yan, may humps. Nakalimutan ko sabihin. First gear ulit, kakaliwa tayo. Dito lang tayo sa compound, paikot-ikot. Kasi ma parang malakas ang ulan. So, ganyan lang po. Yan sa unahan. Yan po, may humps ulit. Oh. Yan, pepreno ako. First, preno. Tapos, half clutch ka lang. Uh, gas na konti. Hmm. Paglampas, gas na konti, release na yung clutch. Tapos, pagpipreno tayo, uh, mag-stop tayo, preno, full clutch, neutral. Handbrake. Uh, pwede nang i-release din yung brake pag naka-handbrake. Yan lang po at salamat sa panonood nyo.